Okay, yun oh. Oops. Bago tayo gumala, McDo muna. At nandito si Manong, si Peggy, si Bekbek B, <laughs> saka si, ano si 50, nagtatampo na. Si 50 nasa likod. So, bago tayo gumala, eh, tamang chill muna tayo. Waiting pa sa order. So, makakapunta na yata tayo sa ano ngayon, sa Aura kasi mainit na. <laughs> Okay, yun no. Shit. After, siguro mga 2 years. Hindi naman, siguro mga 1 year mahigit. Makakabalik na tayo yan. Pagliko natin dyan, traffic lang. Pagliko natin dyan, papunta na tayo sa SM Aura. Ay, yung mga, ano, yung mga konyo-konyong, wait lang, paandar na eh. Eh, yun oh. Dito na tayo nakapark. Swerte, saktong-sakto yung pagdating natin. May nakaabang na na parking. Baba lang natin sina Peggy, tapos ano na tayo doon? Ayun oh, doon. Mali pala, meron pala dito. Meron pa pala tayo. Meron dito sa isa, ayan, dyan. Meron din sa likod. Pero, dito na tayo sa malapit. Eh, iwan G50 dyan. Uy, kumaingay. Ha? Call ka ng call. Kumaingay dyan. <laughs> Kumuulit. Pero labas na yan eh. Oo nga, ayun oh. Sky dining.
Kaya po na mainit pa.
Sakto may paw party. Oh. Uy. So, anong meron? Ay, bibili tayo ng more than one pa. <laughs> Simple present. Okay.
What is this? Wave. Wave the scent. Oh. Tingnan niyo to, ha? Wave the scent. You wave that scent so that hanapin niya yung amoy. And that the longer it takes, one. No. He doesn't give me 3 seconds of calmness, he won't get anything. That's all you can do. 1, 2, 3. Always like that. Okay? Thank you, Chowder. Buti ka pa. Hindi ka, naiwan sa kusina. Okay. You just have to move. Move, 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 move. Nice. Okay. So right now, I'll be answering questions if you have questions. Ng ibang animals. Magkakaiba yun. Coprophagia, there are a lot of ways, sir, kung bakit nangyari yan. Kailan pa nagsimula? Even ever since? Nung bata pa siya. Ilang taon na yan ngayon? 6 months.
Medyo mainit na. Oops.
Sabi ni Manong bago to ah.
Naulan. Ay, wala.
Meron.
Malubak, malubak. <laughs> So, yung Paw Park, Prism Park. Tsaka naambon. <laughs> Okay, so papunta tayo dun. Medyo naambon pero para sa kaligayahan ni 50, eh, pupuntahan natin yung <laughs> Paw Park na yan. Ado, may balat yung isa dyan. <laughs> Kalaro niya maliliit.
Oo nga eh. <laughs> Ano kayong dalawa? Ha? Ano yan?
Si Pipi.
Speggy.
Yan gusto ng tipo same
Oy, ayan oh. So dito, well, dapat kakain tayo sa Aura. Pero yun nga eh, mainit kasi doon sa ano, sa may garden nila sa taas. So dito tayo sa Market Market. Ang tagal na rin natin di nakapunta dito kasi ayon kay Bekbek B, eh meron daw ditong Mongolian. Ang tagal na natin hindi na nakakakain noon. So hanapin natin yun. Pag wala, eh di hanap tayo ibang makakain. Tapos si Bekbek B. <laughs> So ayan oh, grabe si Budi, ang daming energy pero ubos energy sa mga laro kanya kanina eh, no? Oh, so baba na tayo. Okay, so mga pagod na. Oops, pagod. Si Manong. Tayo na magsigala. Yes, Manong.
Okay.
Daw ang chicken.
Ha?
3 minutes pa.
3 <laughs> minutes pa dun. Diyos ko, ang ilang oras na tayo nag-aantay dito. Okay, sana maganda, malamig eh, no? Problema, ang tagal eh.
Ang daming kasi. Ang daming kasi.
Okay, so hindi tayo nagbabasa kanina. <laughs> Eh no, parking daw dun, parking payment dun sa ano, sa loob ng mall. So, in short, eh, babalik tayo. Okay. Uwi na guys. Paano naman kasi yung ano nila, signage, di naman makikita. No? Ang liit-liit ng signage nila dun eh. Mapapakita ko ulit sa inyo kung gaano kaliit yung signage. Oh, may pinapagalitan pa dun. Ayan, narinig niyo ba? Pinapagalitan, no? <laughs> Pinapagalitan pa mo. <laughs> May pinapagalitan pa. Okay, so ayun yung sinasabi natin, or hindi pala natin, sinasabi <laughs> signage na hindi nabasa. Ayan, no? Last turn for parking. Oops, ayun, no? Ayun, no? Parking payment. So, wala dahil wala, kailangan natin mag-hazard at antayin si Bekbek B.
Saan naman, ano, baka meron.
Ano sinasabi mo? <laughs> May sinasabi siya. Ano yun? Ano sinasabi?
Wala namang counter dun sa ano eh.
Ano, walang counter?
Sa mall eh.
Baka meron daw, baka meron nakalagay ng ano, payment, blah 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 sa ano. No.
Punta ka muna dun sa labasan. Tingnan mo, nagbabayad sila dun.
Saan?
Yan oh, oh.
Wala. Tingnan mo ah, kulit ng lahi nitong tabatchoy na to eh. <laughs> So, <laughs> ayaw niyo pang maglakad kaya ano eh. Kaya tumataba eh. Hindi pala tumataba, kaya pala mataba eh. So, alam niyo na yung istorya ng ano, ni Bekbek. Ha? Guys, kung hindi niyo pa alam, panoorin niyo sa episode 3 yata yun yung ano, ng hindi. Episode 3 ng ang Probinsyano, nandun si Bekbek. Tinawag ni ano Cardo, sabi ni Cardo, Bekbek, Bekbek. Oh, hulaan niyo ngayon kung sino. Wala oh, wala oh, wala oh. Ayun oh, wala oh. Oh, saan?
Okay na.
Di ba? Nilalakad din siya uli. Ay, oh, wala oh. Ulit ng lahi, lakad siya uli.
Uy, meron din, oh. Siya rin, oh. Siya nakapagbayad, oh. At yun. So, dahil dyan, <laughs> dito na siguro natin tatapusin yung video na to. Eh, ang nag-enjoy naman ngayong araw na to, eh, sigurado ako si, medyo madilim. Ang nag-enjoy ngayong araw na to ay si 50. Kikit, hindi pala 50. Well, gagawa tayo ng video doon. Hindi 50, 50 talaga. Bakit 50? <laughs> Kasi, ayun na nga, gagawa na lang tayo ng video doon. Siya, si 50 ang pinaka nag-enjoy sa araw na to. Yun nga, nagpupunta siya, naglaro siya sa Paw Park, tapos nagtatatakbo and all, yun. So, yun, pagod na rin ako. Ang tagal rin naman doon sa Paw Park. Siguro may mga isang oras din. At yun na nga. Tapos, bukas bibili tayo ng, i-upgrade natin yung, ano, i-upgrade natin yung computer ni Cobrador. At ang sabi niya, yung memory nun at yung video card nun, baka i-sponsor niya yon. So, ipapa-give away natin yan ngayon. So, ngayon, kung <laughs> umabot ka sa video na to at comment down below kayo ng ano, salamat Cobrador <laughs> para makasali sa raffle sa susunod na video. Okay? Sige na. Dito na natin oops. Oh, ay, may sinasabi ko lang. Oh, wala, mabilis lang pala. Dito na, so dito na nga natin tatapusin. Takpan mo na. In 3, 2, 1. <laughs>